Ano ang damdamin ng grupo ng mga manggagawa?
Ng mga manggagawa. Yan.
Ayan, sa...
Aba, siyempre gusto natin one hundred pesos na increase.
Oo, eh, yan ba?
Oo.
Sapat na? Alamin natin. Nasa, uh, nasa linya natin ang chairperson ng Partido Manggagawa, si Ginoong Renato Magtubo sa umagang ito.
Mm-hmm.
Sir Renato, magandang umaga po sa inyo. Uh, Double Weng sa Double B, Radyo na, T V pa. Good morning, sir.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po uh, sa inyo, Double Weng, at sa inyong tagapakinig dito sa D Z B B.
Okay, for the first time, Happy
Happy Valentine's po.
Happy Valentine's.
Valentine, Happy New Year na rin, sir. Oo.
Oh.
Happy New Year.
O, sa una, sa unang pagkakataon sa Senado, sa House kasi yung one hundred twenty-five nakaabot yun, di ba sir, sa yung one hundred twenty-five pesos hanggang third reading pero
Mm.
Ah, dati. Ah.
nabawi.
Mm.
Pero sa Senado, first
Ito.
<laughs>
time umabot ng plenary ang one hundred pesos na panukalang dagdag na sweldo po sa mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Magandang indikasyon, pero yung realidad, ano nakikita nyo?
Opo. Ah, una, ay tama yung sinasabi niya, magandang indikasyon na tumugon ang Senado sa panawagan. one hundred fifty, ginawa nilang one hundred sa aming welcome development na yan. Pero at na-report out na ng Committee ng uh, Labor sa Senado, uh, subject to debate na yan. At hinihintay na lang natin yung approval nila para mai-transmit din sa lower house yung kanilang uh, uh, panukala. Ang problema natin sa ngayon, di pa tumutugon yung House of Representatives, nakabinbin pa rin doon ang panukala na one hundred fifty pesos uh, increase sa minimum wage sa mga manggagawa. So, ang effort ay dapat na-concentrate doon sa House of Representatives para tumugon din sa panawagang dagdagan ng sweldo ng manggagawa. Kasi uh, alam naman natin na bumaba ang halaga ng sweldo ng manggagawa dahil sa inflation nung na, itong buong taon ng twenty twenty-three.
Mm-hmm.
At uh, ang uh, cost of living sa kasalukuyan mataas. Uh, malaking tulong yan. Uh, kahit na hindi sapat, pero malaking tulong sa maraming manggagawa. Sana nga uh, gawin nila across the board sapagkat naniniwala tayo na across the board naman, board naman yung tama ng inflation sa lahat ng manggagawa. Eh.
Mm.
Mm, pag sinabi across the board, Weng, ano eh, lahat na, wala nang kikilalanin kung minimum wage earner ka o malaki sweldo mo.
Lahat na. Mm. Oo.
Di ba, sir?
Oo, kasi across the board ang tama ng inflation at uh, kung minimum wage, ang minimum wage, ang sa, wage and salaried earners kasi as of December twenty twenty-three sa datos ng P S A, nasa thirty million eh, out of fifty million employed uh, workers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang, ang minimum wage earners lang sa, sa datos ng Department of Labor nasa four point five million. So,
Mm.
Mm-hmm.
marami, marami pa mga manggagawang hindi tatamaan yan. At hindi naman automatic na kapag uh, may wage distortion ay kinukure ka agad sa loob ng pabrika, magrereklamo pa yung mga manggagawa, magka-file ka pa ng mga reklamo sa Department of Labor.
Mm.
So, may ganong mangyayari, may wage distortion kapag uh, uh, na-increase halimbawa na isang, isang daang piso ang minimum wage, maabutan yung ibang mga matagal na
Mm.
Oo.
manggagawa na ang, ang, ang kanilang sweldo ay lagpas sa minimum.
Oo nga naman.
So mas mabuti pa namang Oo, mas mabuti pang gawin ng across the board sana ng uh, Kongreso.
Parang papantay, ano? Mm.
Ang problema ho dyan, syempre, uh, ang mga employer naman, eh, ang uh, magiging kung yan, eh, susundin ho nila, ang uh, dulo niyan, eh, baka magsitaasan rin ho sila ng kanilang mga presyo ng produkto o serbisyo.
Mm. Mm.
Kawawa rin, para bang uh, wala rin.
Ang ang consumer naman at mismong empleyado din ang tatamaan no, pag nagmahal yung produkto, sir.
Oo.
Um, ang sa pag-aaral naman namin, ano eh, ah, kumbaga hindi yan, hindi naman yan itlog at manok, <laughs> di ba?
Oo.
Parang sa, sabi namin, ah, kung ang ating ekonomiya ay lumalaki, naging positibo ang growth dahil sa consumption, ang ah, main consumer naman ng ating uh, ekonomiya ay manggagawa.
Mm-hmm.
So, in the long run, ah, mas mabuti sa ekonomiya na ang sweldo ay mataas sapagkat it drives economic growth, drives production, tapos it generates employment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, ang mga employer naman kasi na hindi kaya, ang amin na mga position dyan is that ah, ano bang pipiliin natin? Ah, isang pul- isang policy na i-maintain natin yung mababang sweldo para kakayanin na ng employer, or dapat pag-adjust yung employer, bawasan ng konti ang kanilang tubo, nang sa ganun, ang wage policy natin ay andun sa katamtaman na nakakabuhay ng pamilya ng manggagawa at the same time nakatulong sa ekonomiya.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi naman kaya ng employer, halimbawa, no, na hindi na makanegosyo dahil sa kakapusin yung kanyang ah, profit, halimbawa, eh di mag-entrepreneur na lang siya, wala silang employer, di ba?
Mm-hmm.
Kasi marami nang papalit eh. Marami na mga employer na may capacity to pay sa mga manggagawa ah, upang ang kanyang sweldo makabuhay ng pamilya. Hindi kasi maganda ang ah, economic policy na ma-depress yung sweldo
Mm.
At saka, sir,
para lang ma-maintain yung ah, profit ng mga employer.
sabi nga ng mga senador, um, uh, sir, eh, binigyan namin, binawasan na namin ang corporate income tax nyo eh. So parang panahon, ito naman yung pagkakataon para ibalik ninyo yung ganansya sa mga manggagawa nyo.
Yes, so uh, ma- marami ng mga incentives at iba pang mga policy ang ah, nakakatulong sa sa employer for the longest period of time, di ba?
Mm-mm.
Ang problema na natin, tumaas na rin productivity ng mga manggagawa for the longest period of time. Ang problema lang, lahat ng mga economic ah, ah, managers na sasabi, nahuhuli na yung sweldo ng mga manggagawa.
Mm-hmm.
So, yun na yung ano, yun na yung ah, main problem. So, dapat ang polisiya natin, hindi na tama data, hindi lang natin ihahabol yung purchasing power, kundi isang polisiya na dapat ang sweldo, ang level ng sweldo ay nakakatugon sa pangangailangan, nakakatulong sa pag-boost ng economy.
Yeah. Yung pag sinabing pang, patungo sa pangangailangan, yun yung sinasabing daily cost of living, tama po ba?
Parang ganon.
Uh, okay.
Yes, oh, tama po yun kasi
Magkano po ba yung dapat na daily cost of living sa ngayon para masabi natin na kulang yung one hundred uh, pesos na yan panapangdagdag sa minimum wage?
one thousand one thousand two hundred na eh ang uh, cost of living for a family of five sa Metro Manila.
Oo, so ibig sabihin, kailangan isang buong pamilya may kitang one thousand, magkano sir?
two hundred.
One, two.
one thousand two hundred. Ano ngayon ang, kung halimbawa po mag-asawa may minimum <clears throat> wage, ay di lagpas din ang kita nila doon?
Family of five. Oh, kung, kung may trabaho yung mag-asawa, halimbawa, six hundred ten ngayon sa Metro Manila, no?
Yun. Mm-mm.
Mm.
Ah, kapag dalawa kayo, di parang umabot lang kayo doon sa level na yun, parang barest minimum. Ba?
Mm-mm.
So, uh, may mga bawas pa naman yan, no?
Mm.
Yun, may kaltas.
Bayad ka ng S S S, <laughs> bawas, di ba?
Yes.
Bayad ka ng PhilHealth, di ba?
Ay, pag, pag sinabi nating one thousand two hundred na daily minimum uh, cost of living, neto yon, Neto yon.
Et cetera. Dapat take home pay. Take home pay, take home pay,
Yon,
Take home.
ibig sabihin,
alright.
Oo.
take home pay.
Malinaw po.
Oo.
Mm.
So, may ganung, may ganung tayong disparity sa, sa inuuwing kita o take home pay at
Mm-mm.
Mm.
sa gastusin. So, yun, yun yung dapat tingnan uh, ng ating policy makers. Pero sa ngayon, yung ating uh, pinupush ay uh, tumugon na yung uh, House of Representatives
Mm.
Mm-mm.
kaysa mag-usap sila ng chacha, di ba?
Mm.
Mm-mm.
Pag-usapan nila agenda <laughs> ng taong bayan kasi it's a waste of time, di ba?
Mm. Opo. Oo.
At uh, people's money, na nandyan sila.
Yung sabi ng mga employers, last year pa, nung una ipinakala yung one hundred fifty pesos,
Uh,
Mm-mm.
una, yung una.
Mm-mm.
Sabi nila, uh, instead ho na, kasi mahirapan sila eh. Kasi baka yung iba, baka tumigil sa pag-hire o baka magle-lay off pa ah, ng mga empleyado pag iyan eh natupad, yung any mang wage increase na hindi dumaan doon sa mga wage board.
Yes.
Ngayon, uh, mas maganda raw na mag-attract na lamang ho ng mga investor. Ang problema, paano yan?
<clears throat>
Uh, yung pang-attract ho natin dito, eh, mura yung kuha natin, labor cost eh.
Mm-hmm.
Pag itinaas nyo ho yung uh, sweldo, baka hindi tayo makahikayat pa ng mga foreign investor na mag-invest dito sa bansa.
uh, hindi hindi naman ang sa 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 usapin ng sweldo, hindi naman nakalink sa investor yun eh. Ah, uh, kundi na, nakalink sa capacity, di ba, ng uh, employer to pay, di ba?
Mm.
Ah, uh, tapos uh, sa sinasabi natin na na bakit bakit naman mag-attract na investor to to increase wages, di ba?
Mm-hmm.
Parang ganoon. Kasi uh, kung kung generation kung generation of employment yung problema natin, hindi lang yan hindi lang yan uh, dahil sa sweldo, no?
Hindi, kasi yung sinasabi nila, oo. Oo. Mm.
Uh, maraming factors to generate employment at uh, at ang isang isa nga diyan yung development ng ating industriya,
Mm.
Mm-hmm.
ang ating agrikultura, dapat na doon nakafocus yung uh, atensyon ng ating gobyerno. Kasi uh, kung foreign investor ang, pag, ang kailangan natin, bukas na bukas na ang ekonomiya natin eh.
Oo, oo.
Uh, pero ang problema natin, hindi papasok dito investors dahil sa hindi naman dahil hindi naman dahil sa sweldo.
Dahil? Ah, ano ba? Ano ba ang dahilan kung bakit ah, korupsyon?
No, dahil sa corruption.
Oo.
Corruption, infrastructure, red, red tape, di ba?
Oo. Mm. Mm.
Mm-mm.
Ease of doing business, yun ang problema eh.
Mm. Mm. Mm.
Kasi ang sweldo, level ng sweldo natin at par naman, eh, hindi naman hindi man yung pinakamataas sa buong ah, region, no?
Mm. Mm.
Pero pumapasok sila sa China, pumasok sila sa Vietnam,
Mm.
Mhm.
pumasok sila sa Singapore, sa Malaysia. Bakit ganon? Eh, sa Malaysia, taas ang sweldo eh.
Mhm.
Ba't doon sila pumapasok? Kasi may ease of doing business, na tetitame yung corruption, yung red tape, maganda infrastructure, di ba?
Mm. Mm. Mm.
At hindi binabago ang rules of the game, di ba?
Mhm.
<laughs> After sila pumasok.
Mm. So what?
So, yun, yun yung mga problems, hindi naman dahil sa sweldo eh.
Oo.
And I guess kapag ang empleyado mo naman ay masipag at kung saan doon kilala ang maraming mga Pilipino, yung ating labor force, hindi po ba?
Mm.
Eh kung, kung, ah, kung ikaw ang investor, i-compensate mo siya ng maayos.
Mm.
Tama, ah, Sir Renato?
At eh, yung, yung uh, napatunayan sa buong mundo na ang Pilipino ay masipag, matalino, skillful.
Mm.
Di ba?
Mm.
Kinukuha nga tayo sa, sa buong mundo eh. Yung ating mga skilled workers eh. Di ba? So, tapos English speaking pa. So, ang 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 ang, ang datos nagpapatunay na yung productivity ng ating uh, mga manggagawa dito sa Pilipinas ay lumaki.
Mm. Mm.
Pero hindi naihabol yung sweldo. So merong problema sa patakaran ng sweldo.
Mm.
Yung wage fixing
Mm.
Mm.
mechanism natin, yung itong regional wage boards na thirty years na,
Mm.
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 thirty-four years na.
Mm.
So dapat baguhin din ito eh. Pero for the meantime, dahil nag-uusap tayo dun sa mga pal- uh, palyatibong increase na isa, isandaan na wini-welcome naman namin, ang amin na panawagan is bilisan.
Mm. Mm.
Bilisan ng uh, House of Representatives na tumugon din, dahil tumutugon na yung Senado, tapos i-review na yung mekanismo sa pagtatakda ng sweldo.
Mm. Mm.
Ibig sabihin, buwagin ang Regional Wage Board.
Kasi thirty-four. Uh, maraming paraan, no? Pwede siyang uh, i-tweak na ang kanyang focus ay uh, i-monitor ang sweldo,
Mm.
Mm.
tapos uh, i- i- itulak pa yung productivity incentive schemes,
Mm.
Mm.
no? At uh, itulak yung collective bargaining uh, negotiations sa mga pabrika.
Mm.
Kasi dito sa regional wage boards natin, thirty-four years na to na umiiral, ay uh, laki na lang agwat eh.
Mm. Mm. Mm.
Oo.
Kumbaga, kung ang uh, mechanism na ito ay hindi nakatutugon at lumalaki ang agwat ng cost of living at sweldo ng mga manggagawa, ibig sabihin may problema yung mechanism.
Mm. Opo.
Pero ako lang, ito last point ko na lang, Weng. Sir, kung hindi po ba delikado kapag pinaubayan natin sa kamay ng mga politiko ang wage fixing? Legislated wage increase? Kasi alam naman natin ang laro kapag politika na ang umiral sa isang napaka-socially sensitive na issue kagaya po ng sahod.
Um, pwede siya, ang Kongreso makialam from time to time. Uh, ayun, yun naman yung, ano, yung kanilang uh, mandate eh.
Mm-hmm.
Uh, kahit na meron tayong mekanismo na kinreate since way back nineteen eighty-nine.
Dapat ang pakialaman na ng ano ng uh, ng uh, tama yung ginawa ng Senado eh. Kulang ang increase na ginawa ng wage boards, dagdagan natin.
Mhm.
Okay? So, dapat tumugon yung House of Representatives. Pero, ang pinakamalalim na problema, tingnan nila na ang mekanismong tinreate ng way back nineteen eighty-nine ay hindi epektibo. Kasi kung epektibo yan, dapat nakahabol ang sweldo ng manggagawa sa cost of living.
Mm.
Mhm.
Dapat iyon ang i-review at baguhin para umangkop tayo sa present conditions ngayon na uh, ang sweldo ng manggagawa ay humahabol na lang sa inflation.
Okay. Okay.
Mhm.
Ako, sa akin, ano hong nakikita nyo? Mangyayari kaya to? Kasi ang Pangulo, itong linggo lang, ang pangako niya, by twenty twenty-eight ata ang focus ay talagang job creation eh. Ngayon, ang, ang Senado, uh, wage increase.
Yes, oo.
Parang hindi na match ang campaign ho nila eh.
Mhm. Mhm.
Kasi mas gusto ng Pangulo, mas maraming investor dito. Yun ang problema natin. Yun ang, hindi kaya, baka ba na baka, iyan, na mga gusto ho magpabango lang para sabihin na oh, may ginagawa, kaso lang may, maha, may mga humaharang.
Mhm. Pwede maging ano, election issue. Mm.
Una, hindi naman magko-conflict yung uh, job generation campaign saka increasing wages. Eh. Dapat pareho yung tinutugunan ng ating gobyerno. Huwag uh, pag-awayin, kumbaga, kasi both ay pangangailangan ng uh, mga manggagawa at ng buong ekonomiya natin.
Mm.
Di dapat mag-conflict yan.
Mhm.
Number two, eh, ang, uh, ang pagtugon nga sa sweldo, uh, tinitingnan namin yan na maganda yung ginawa ng Senado.
Mm.
Isa mag-focus yung kanilang attention sa charter change. Di ba? Focus sila ng attention sa agenda ng manggagawa.
Mm.
Same is true dapat sa ano sa House of Representatives.
Mm.
Kasi isa ng uh, justifiable issue yung pagtaas ng sweldo kasi kahit sa lahat ng surveys na ginawa last year, lahat ng mga survey uh, entities, nagsasabi ang unang dapat tugunan ng gobyerno ay pagtaas ng sweldo at pagtaas ng presyo ng bilihin.
Mm. Mm.
Mhm, mhm.
Mm.
Di ba? At saka trabaho.
Mm.
Yun, yun yung mga pangunahing concerns na lumabas sa survey.
Yes.
Yun ang dapat tugunan sabay-sabay ng ating gobyerno. Hindi pagbabanggain kasi uh, kapag natugunan mo yung pagtaas ng sweldo ng manggagawa, it will boost naman ang, ang spending eh.
Mm.
Mhm.
Uh, consumer spending, it boosts the economy. Pag tinugunan mo yung uh, problema sa inflation, di ba, tataas yung take-home pay ng mga wage and salaried earners.
Mm.
Pag tinugunan mo yung trabaho, ang investments, di ba, mag-generate ng trabaho.
Yun.
So, yun yung mga bagay na talagang ano, uh, dapat inaasikaso ng gobyerno kaysa
Alright.
Mm.
charter change.
Salamat.
Alright, sige. Sir, maraming salamat po sa oras ha.
Oo, sa uh, naibahagi niyo ang opinion.
Ay, opo.
Thank you ha, Sir Renato.
Thank you. Sa susunod po ulit. Thank you,
Salamat din
Ayan.
sir.
po.
Thank you.
Uh, magandang umaga po.
Good morning.
Magandang umaga. Sir Renato Magtubo, siyang chairperson ng Partido Manggagawa. Mga
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.